Great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng kunting kaalaman. Kunting kaalaman, pero mayroon po tayong matututunan. Ayan, ang paksa pong ating pag-uusapan ngayon, mga kamalayang puso, ay tungkol sa ano ang mga halimbawa ng mga isyong pinag-uusapan sa mga pagdinig ng Senado at Kongreso. Yan. May anim pong mga pinag-uusapan sa Kongreso at Senado o dinidinig sa Senado at Kongreso. Una, yung pambansang seguridad at depensa. Ang una po dyan ay ang paggastos sa mga militar. Ang mga pagdinig ay maaaring tumalakay sa budget ng Department of National Defense, ang mga bagong armas at kagamitan at mga estratehiya sa pagtanggol ng bansa. Terorismo at kontra-terorismo. Ang mga pagdinig ay maaaring mag-imbestiga sa mga banta ng terorismo, ang mga hakbang ng pamahalaan upang labanan ang terorismo, at ang mga epekto ng mga patakaran sa kontra-terorismo. Mga kasunduan sa depensa. Yan, may mga kasunduan ang tungkol sa pambansang seguridad at depensa. Ang kasunduan, ang mga pagdinig ay maaaring mag-imbestiga sa mga kasunduan sa depensa ng Pilipinas at sa ibang pang mga bansa tulad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. <clears throat> Pangalawa, yung ekonomiya at pananalapi. Ang pambansang ekonomiya, ang mga pagdinig ay maaaring tumalakay sa mga isyu ng ekonomiya tulad ng inflation, unemployment, at ang paglago ng ekonomiya. Patakaran sa pananalapi. Ang mga pagdinig ay maaaring mag-imbestiga sa mga patakaran ng Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, at mga epekto nito sa ekonomiya.
Mga batas sa negosyo. Ang mga pagdinig ay maaaring mag-imbestiga sa mga batas na nakakaapekto sa negosyo tulad ng mga batas ng pagbubuwis, paggawa at kalakalan. Pangatlo, yung kalusugan at edukasyon. Pangangalaga sa kalusugan. Ang mga pagdinig ay maaaring tumalakay sa mga isyu pangangalaga sa kalusugan tulad ng access sa health card, healthcare, mga gastos sa healthcare, at ang kalidad ng healthcare. Kaya mahalaga po itong pinag-uusapan natin, mga kamalayang puso, ha. Ito yung mga tinutukoy sa mga tinatalakay sa mga Senate hearing at Congress hearing. Edukasyon. Ang mga pagdinig ay maaaring mag-imbestiga sa mga isyu sa edukasyon tulad ng kalidad ng edukasyon, mga akses sa edukasyon, at mga pagpupundo sa edukasyon. Yan, mainit na pinag-uusapan ito, mga kamalayang puso. Mga pandemya. Ang mga pagdinig ay maaaring tumalakay sa mga isyu ng may kinalaman sa pandemya tulad ng tagutom, mga sakit, mga uri ng bakuna, pagpapaunlad, pagpabakuna, pagpapakalat ng mga sakit. Yan po yung mga kamalayang puso. <clears throat> At ang pang kapaligiran. Pang-apat, yung kapaligiran at likas na yaman. Ang pagbabago ng klima. Ang mga pagdinig ay maaaring tumalakay sa mga isyu ng pagbabago ng klima tulad ng epekto ng pagbabagyo, ang pagbabago ng klima, mga Tulad ng mga bagyo, baha, ano-ano pa. Ang mga hakbang ng pamahalaan ay upang malabanan ang pagbabago ng klima at ang mga patakaran sa pagpapagaan ng pagbabago ng klima. Ayan. Malawak na pinag-uusapan yan. Ayan, baka maalala niyo yung flood control. Pagmimina. Yan. Ano pa ang katulad ng pagmina, yung pagkukwari. Ayan, katulad niyan. Ang mga pagdinig ay maaaring mag-imbestiga sa mga isyu sa pagmimina tulad ng epekto ng pagmimina sa kapaligiran, ang mga karapatan ng mga katutubo at mga patakaran ng pagmimina. Yan. Pagtutroso. Ang pagdinig ay maaaring maimbestigahan sa mga isyu sa pagtutroso tulad ng mga epekto ng pagtutroso sa kagubatan, ang mga patakaran ng mga katutubo at mga patakaran ng pagtutroso. Panglima, yung karapatang pangtao at katarungan. Parang kay Risa Hontiveros na ano to ah, human rights. Mga paglabag sa karapatang pangtao. Ang mga pagdinig ay maaaring mag-imbestiga sa mga paglabag sa karapatang pangtao tulad ng pagpatay, pagpapahirap, pagkawala ng mga tao. Yan. Kay Risang, ano yan, Risa Hontiveros na ano yan, komite. Katarungan. Ang mga pagdinig ay maaaring mag-imbestiga sa mga isyu sa katarungan tulad ng pagiging patas sa sistema ng hustisya, pagiging epektibo ng mga batas na ang mga karapatan ay ng mga akusado. Yan. Diskriminasyon. Diskriminasyon ay maaaring mag-imbestiga sa mga isyu ng diskriminasyon tulad ng pagdiskriminasyon sa batayan ng kasarian, lahi, relihiyon, sexual Oryentasyon. At yung pang-anim, mga kamalayang puso, yung mga iba pang mga issue na tinatalakay sa Kongreso at Senado ay ang korupsyon. Pagdinig ay maaaring maimbestigahan ang mga alegasyon ng korupsyon sa pamahalaan. Mahalaga po yun. Mga isyu sa transportasyon. Ayan. Mga batas trapiko. Ay ang mga pagdinig ay maaaring tumalakay sa mga isyu ng transportasyon tulad ng trapiko. Ang kaligtasan ay kaligtasan sa kalsada at mga pagpapaunlad ng sistemang transportasyon. Mga isyu sa teknolohiya. Ang mga pagdinig ay maaari mag-imbestiga sa isyu ng may kinalaman sa teknolohiya tulad ng cybersecurity, privacy, at mga epekto ng teknolohiya sa lipunan. Ayan, mga kamalayang puso, yung mga tinatalakay po sa Senado at Kongreso. <clears throat> Ayan.